Hello po, magandang umaga. Dito tayo ngayon guys sa nag ano, nagbiyahe tayo sa bangka kasi maliligo daw sa beach doon sa BOB'S Beach. Doon tayo, punta tayo doon kasi birthday ng anak ko, ang may asawa. Babae ang anak ko, nagbe-birthday ngayon, dinala nila kami. At andun na sila, na una na sila doon. Kami ang nagdala ng mga gamit. Eh, sinakay dito sa bangka guys, ang mga gamit. Malayo pa yun guys. Ang BOB'S Beach, malapit ito sa Karayukan. Karayukan, mal, ah, ano, malapit na, malapit na tayo dumating sa Karayukan bago ma uh, rating natin ang BOB'S Beach. Ah, hindi pa rin ako nakapunta doon. Ngayon lang. Ngayon lang kami dinala doon sa, sa anak namin. At dito lang muna guys, mamaya na lang ulit kami mag-video pagdating na natin doon sa BOB'S Beach. At maraming salamat sa panood. Bye-bye. Ingat kayo palagi.
A few moments later.
Hello guys. Magandang umaga. Dito na tayo guys sa Barangay Villalon. Villalon na tayo. Ito ang Barangay Villalon guys.
Malayo pa tayo sa Bob Beach. At mamaya na lang ulit guys. Bye bye. Maraming salamat sa panood. Ingat kayo palagi.
Two hours later.
Hello po, magandang tanghali po. Dito na tayo sa Bob Beach at ito, ito guys oh. Ito guys. Dat- darating na dating na natin ang Bob Beach. Ito. At dito na tayo. Ito po ay kunting handa. Ito guys. Ay linaga na saging at linaga na baboy, pansit.
Klaro na baby bun.
Ito guys, ang kunting handa natin guys. Ito may mga soft drinks. At ito, laman nito. Um, mga wow, gulaman. May gulaman pa dito sa loob ng foam. Dalawang linagyan ng gulaman. Ito pang isa. Ito sa ilalim. Gulaman din ng laman. Sige guys, kain na tayo guys.
Meanwhile.
Hello guys. Dito na tayo guys oh. Ang ganda dito guys sa Bob Beach. Ah, white sand. Ang ila di ilang baybayin dito.
Manirip tayo guys! <laughs> No. Wow, klaro nun oy.
Sun is shining, sky so blue. Feel the ocean, just me and you. Sandy beaches, waves so high. Summer love, let's touch the sky. Dance, dance in the summer heat. Feel the rhythm, move your feet. Sun and sand, so sweet. Summer days can't be beat. Palm trees swaying, breeze so light. Party all day, dance all night. Feel the sunshine, feel the glow. Summer vibes, just let it flow. Dance, dance in the summer heat. Feel the rhythm, move your feet. Sun and sand, it's so sweet. Summer days can't be beat.
Pwede dito magtagay guys.
Palm trees swaying, breeze so light. Party all day, dance all night. Feel the sunshine, feel the glow. Summer vibes, just let it flow.
Kayo maligo.
Dance, dance in the summer heat.
Punta na kayo dito sa Bob Bob Beach Resort.
Feel the rhythm, move your feet. Sun and sand is so sweet.
Baka
Summer days can't be beat.
linaw ang dagat dito, napakatinaw. Oh.
Let the music take control.
At
Feel the magic in your soul.
sobrang ano,
Summertime, we're feeling free. Dance with me by the sea.
yung puti ang
Hey, dance, dance in the summer heat. Feel the rhythm, move your feet. Sun and sand is so sweet. Summer days can't be beat.
Dance, dance in the summer heat. Feel the rhythm, move your feet.
Bob Beach,
Sun and sand, it's so sweet. Summer days can't be beat.
Bob Beach Resorts. Kung gusto mo magkantahan, dito rin, dito, dito rin ang kanilang videokehan dito sa loob. At ito, marami pang mga bakante dito. Marami pang mga table pa dito. Oh, nandun sa you know,
Sun is shining, sky so blue. Feel the ocean, just me and you. Sandy beaches, waves so high. Summer love, let's touch the sky.
may barko sa malayo guys. Oh.
Dance, dance in the summer heat. Feel the rhythm, move your feet. Sun and sand, so sweet. Summer days can't be beat. Palm trees swaying, breeze so light. Party all day, dance all night. Feel the sunshine, feel the glow. Summer vibes, just let it flow. Dance, dance in the summer heat. Feel the rhythm, move your feet. Sun and sand, so sweet. Summer days can't be beat.